Welcome back sa aking channel. Yan. Paano nga ba kumita sa TikTok kahit hindi ka nagla-live ay kikita ka?
Oh my God! Wow!
Una, kailangan mong mag-check-in. Mag-check-in ka muna para makakuha ka ng mga points. Pangalawa, kailangan mong i-click yung browser para i-slide mo, makita mo mga makikita yung mga shop na pwede mo pagpilian kung ikaw ay order. Pangatlo, pwede ka mag-search ng tatlong beses, magkakaroon ka ng points na seven hundred points.
Oh my God! Wow!
At sa pang-apat, pwede ka mag-invite. Mag-invite sa TikTok para makuha ng forty thousand to eighty thousand points.
Oh my God! Wow!
Malaki-laki na rin yun. Pag naka-invite ka in one person na isang katao lang.
Oh my God! Wow!
At panglima, pwede kang kumita kahit nanonood ka lang.
Oh my God! Wow!
Pindutin lang yung watch. Pwede ka na makuha ng points at madadagdag sa inyong renewal. Ayan, makikita nyo dyan kung paano kumita sa pamamagitan ng panonood lang. Ayan. Ayan.
Oh my God! Wow!
At kung nagustuhan mo ang aking channel, pwedeng paki-like and share o paki-subscribe na rin para maka-upload pa tayo ng maraming videos. Sa susunod natin videos, mag-upload tayo ng mga earnings kung paano kikita kagad. Mag ano tayo, yan, paki-subscribe lang at marami pa tayong i-upload na earnings. Thank you.
Oh my God! Wow!